Ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP ay isang programa ng gobyerno para tulungan ang mga former rebels na bumalik sa lipunan at magsimula muli bilang mga produktibong mamamayan. Sa Southern Tagalog regions pa lamang ay matagumpay na na naipapatupad ang ECLIP sa tulong na rin ng 2nd Infantry JungleFighter Division. Nito lamang third quarter ng 2024 ay higit sa 80 former rebels na ang nabigyan ng ECLIP assistance, kabilang ang financial at livelihood support. Sila ay nakatanggap ng kabuuang 195,000 pesos na tulong pinansyal. Bukod sa financial aid, nag-aalok din ang ECLIP ng libreng skills training at edukasyon upang makapagsimula ng bagong hanapbuhay at makatulong sa komunidad ang mga former rebels. Salamat sa suporta ng ECLIP at ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, ang mga dating rebelde ay muling nagkakaroon ng mas payapang buhay kasama ang kanilang mga pamilya. Kasama ang 2nd Infantry JungleFighter Division, ang ating gobyerno ay patuloy na nagbibigay ng pag-asa para sa mas mapayapang kinabukasan, hindi lang sa Southern Tagalog regions, kundi sa buong bansa.